This is the first time na mag-a-upload ako ng video na doon sa aking mini farm. Ayan, welcome back sa aking channel mga mamis. Ayan, for today's video nga pala ay magbo-boodle fight daw ako. <laughs> Magbo-boodle fight alone. <laughs> Ito yung boodle fight na mag-isa ka lang. So, today ay i-introduce ko kayo sa aking mini farm. So, kasi sa mga susunod na araw, baka ito na yung malimit kong i-upload sa aking mga video dito sa aking YouTube channel. So, ito ay maliit lamang na farm na nabili ko lately, and then unti-unti nating pagagandahin hanggang sa makuha natin yung gusto natin dito sa ating munting farm. So ngayon, ayan, binisita nga pala namin ang aking farm sa araw na yan, and then napag-isipan namin or na doon na kumain. Ayan, ang ginawa naming mesa ay itong ating paklang ng saging. Ayan. Diyan nga pala ay patapos na, and then ayan, isinuli na natin ang ating paklang ng saging para sa susunod pwede ulit nating magamit.